Ang NBA ay matagal nang dinomina ng mga traditional big man o mas kilala sa tawag nilang old school bigs. Ito ang mga player na ang laro ay umiikot sa loob ng paint at may saradong depensa sa ilalim ng basket. Ngunit sa pagtungtong nga ng mid-2000, ang mga old school bigs ay unti-unti nang napapalitan ng mga stretch bigs tulad nila Kevin Garnett, Tim Duncan at ang revolutionary big man na si Dirk Nowitzki. Taong mid-2010 naman ang masaksihan nating baguhin ni Steph Curry ang paraan ng paglalaro sa basketball na nagresulta sa pagkaubos ng mga traditional big man sa liga. Di nga rin nakaligtas, pati ang 3-time Defensive Player of the Year na si Dwight Howard ay unti-unti na rin naglaho sa NBA. Dahil nga dyan ay nagkaroon ng maraming haka-haka sa kritiko na ang traditional playstyle sa big man na old school basketball ay hindi na raw pwede sa modern pace ng NBA. Sa paglipas nga ng NBA seasons, ang laro ay patuloy ng pinaghaharian ng mga small guards at point forward. Dahil na rin yan sa mga pinakilalang galaw ni Steph Curry at ng number 1 all-time leading scorer ngayon na si LeBron James. At yan ang pinakamalaking dahilan sa patuloy na pag-ikot ng laro sa isolation basketball at nasaksihan nga natin ang pagkaubos ng mga old school bigs sa NBA. Pero matapos ang isa't kalahating dekada na pananahimik ng mga higante sa laro, unti-unti na namang naglilitawan ang mga hybrid na sentrong dumodomina sa larong basketball. Pero wala ni isa rito ang may traditional playstyle o old school mentality type na manlalaro. Maaring totoo nga ang mga haka-haka na hindi na talaga pwede ang old school bigs sa modern NBA. Well, malapit na rin akong maniwala. Ngunit sa unang linggo ng NBA season, akin nang nakagawa ang magtingin ng mga player stats around the league. At napansin ko nga na may isang player na maaaring tawagin na isang traditional type big man ang pumukaw sa aking atensyon. Ito na nga ba ang pagbabalik ng old school mentality sa modern bigs ng NBA? Sino nga ba siya? Noong high school, si Jalen Duren ay naglaro sa Roman Catholic High School sa Philadelphia at nag-transfer naman sa Montverde Academy para sa kanyang junior year at doon na tinapos ang kanyang high school career. Kasabay ang award bilang 2021 Max Preps Florida High School Basketball Player of the Year kung saan nag-average siya ng 15.5 points, 10.6 rebounds at 2.4 blocks per game sa NIBC tournament. Matapos ang matagumpay na karera sa high school, nakareceive ng multiple offers from college, pati na rin sa professional leagues, itong si Jalen Duren.
Pero sa kabila ang mga naglalakihang offers, mas pinili ni Duren na maglaro sa Memphis Tigers at dito na nga natulungang ipasok ni Duren ang Memphis Tigers sa unang beses nitong NCAA tournament matapos ang 8 taon. Sa kanyang college freshman year, nag-average si Duren ng 12 points, 8.1 rebounds at 2.1 blocks per game. At matapos ang isang taon lamang sa college, noong summer 2022 ay nagdesisyon na ang kampo ni Duren na mag-declare sa 2022 NBA Draft na kinabibilangan nila Paolo Banchero, Chet Holmgren at Keegan Murray. Pinili ng Charlotte Hornets si Jalen Duren, 13th overall pick, at agad namang natrade sa New York Knicks at sa parehong araw na yon ay natrade din sa kanya kasalukuyang team ngayon na Detroit Pistons. Sa kanyang rookie season sa NBA ay nagpakita na ng magandang potensyal itong si Jalen Duren matapos mag-average ng almost double-double 9 points at 9 rebounds per game. Kamangha-mangha para sa isang rookie. Pero ano nga ba ang dahilan kung bakit hindi masyadong nabibigyan ng atensyon ang batang ito? Isa sa pinakamalaking dahilan ay ang sunod-sunod na pagkatalo ng kanyang koponan. Noon kasing 2020-2021 NBA season, ang Detroit Pistons ay may-ari ng pinakamababang win-loss record sa Eastern Conference at ikalawa naman sa huli sa buong NBA. Sa sumunod na season naman ng rookie year ni Jalen Duren, sila ang ikalawa sa may pinakamababang record sa Eastern Conference at ikatlo naman sa buong NBA na nagresulta naman ng mababa na coverage sa kanilang mga laro. Sa pagpasok naman ng panibagong season sa NBA sa kanyang second year, dito na nasilayan ng mga basketball fans ang paghahalimaw nitong si Jalen Duren on both sides of the floor. In his first 3 games, nag-average siya ng 18 points, 4 assists, 3 blocks at 15.3 rebounds per game. Oo, tama yung nabasa mo. 15.3 rebounds per game at 18 points per game na hindi nanggagaling sa mga isolation plays, kundi sa mga pick and roll, offensive rebounds at lobs. Pero nung una ay may katanungan pati na rin ang isip ko kung kaya ba niyang maging all-star caliber player. Pero nung mapanood ko to, dyan nga sa video na yan, malamang ay nakita mo rin kung ano ang kakayahan ng isang Jalen Duren kapag nabigyan ito ng pagkakataon gumawa ng sariling plays. So paano ko nasabi na si Jalen Duren ang magpapatunay na kaya niyang sumabay sa modern bigs ng NBA? Tara, siyasatin natin ang kanyang unang tatlong laro. Sa unang laro kontra Miami Heat, nagtala si Duren ng 17 points, 14 rebounds, 4 assists at 4 blocks, 72.7% shooting sa field. Sa ikalawang laro naman kontra Charlotte Hornets, nagtala si Duren ng 14 points, 17 rebounds, 3 assists at 2 blocks, 87.5% naman sa shooting.
At sa ikatlong laro naman kontra Chicago Bulls, nagtala si Duren ng 23 points, 15 rebounds, 5 assists, 2 blocks at 81.8% shooting from the field. At makikita nga natin na lahat ng attempts at made basket ay sa loob ng paint. Matatandaan nga na kamakailan lamang ay hindi na nabibigyan ng pagkakataon maglaro ang mga big men na hindi marunong tumira sa labas o walang outside shooting. Pero dahil sa pinapakita ni Jalen Duren ay naniniwala pa rin ako sa pamagitan lamang ng konting adjustment at adaptation sa modern game ay kayang sumabay ng mga traditional playstyle big men sa modern playstyle ng NBA. At yun nga ang dahilan kung bakit kayang sumabay ng old school bigs sa modern NBA. Sa kasalukuyan, ang Detroit Pistons ay may dalawang panalo at isang talo. At ang isang talo na yon ay isang puntos lamang mula sa Miami Heat, kung saan nakatunggali niya ang isa pang all-star big man na si Adebayo. Pero kung kayo ang tatanungin mga sir, kaya pa bang sumabay ng mga old school bigs sa modern NBA? Leave your opinions down below at huwag kalimutan i-like at i-subscribe ang aking YouTube channel na From the Sideline. Maraming salamat and God bless you all.